Good morning, good morning, agloto ni Dragon. Iti balon, iti anak na nga pa nagbasa. Yem sigurado da ito yung maksat. Ah, ni, nee, api prito matan. Talaga mo kasta ito basit, ano, firm. Ha? Ah? Ano nga ang agla budoy, no, maluto. O, oh, nyo dita, nyo dita ng luto kami nan? Bangos sardines. Mm, Bangus sardines, kasta na, pa nga dumot dita. Ngem malagip ko di damum idi nga nga bangus sardines. Nyarod. May kamali aja ye. Yun. Ngem palang. Oh. Malpak lang ta kurang damun Ah, nga pimalpak nakimarmarites ka. Oh, cellphone mo. Aman. Oh, bangus sardines kabsat it. Ngem apa idi kat hamu imprito? Man di mo, mo man. Oh, kita oh, dira tu kana. Bangus sardines. Sige ba ng ko? Ito pamigat tayo. Ako na ihabol, yung pamigat niya gamit. Makalungko na pamigat niya. Eh. Yung dito kakabsat, bangong sardin, na imas, yung maibos iti... Wow. iti... Tawag na? Mm. Hmm. Si tangki ata nag nagbayag nga iluto. Oh, hour lang, Mart. O oh, 1 hour gasan ta 1 hour. ito oh, okay. so hour okay. -ba bulalom. Mm na gubat kita ulo na. Hindi na yung nagbubat, ka hmm. ah. ka oh. No, kasi ka. Ako, ka. ka yan! Ape, manin! Ano, ka! Hindi na lang, puto-puto ko! sino ka, talaga. Aje lang. Mm. Nakawar-wara ka, bigbigat. Kala na, ka naman, mula sila bubura. Mm, Datawi sili na niyo. Mm. Abi ka sili na? Ati ka lang. Pampainas na. Hindi. Agtudo watan. Ay, talagang nga hangkong ang -hangko, kapalpansit na balatongan. Talabsiran. Mo. <laughs> Mo. <laughs> Oh, o, kitayin niyo ang absurd dahil ito yung bango sardines, mga kuha. Oh, o, ito yung bango sardines ni Dragon. Napapaparamod! Ito ah, <coughs> yung ito yung mga timbeksin. Bats 98. Ito yung mga nirigat gawad. O, ito yung bats 98. O, oh. timbeksin. O, ito yung mga nirigat gawad. Darsa, gua bisin